Ito, naka-zoom tayo, ano? Kaya pala napakarami ng bangka dito guys, ah, dahil ah, ang daming isda. Ayan oh. Kung inyong makikita yung tubig eh, parang ano, ah, yun nga, mga isda yan. Yan. Maraming isda, kaya ang dami nilang ah, bangka dito na nangingisda, ano. Lupoy yata yun, lupoy. Yung ah, maliliit na isda. Lupoy. Ah, masarap na gawing ah, ano yan, daing. Lupoy. Kaya iluto sa suka. Ayan, adobohin. Ibalot sa dahon ng saging. Ayan ho. Ayan, medyo naka-zoom ako, no. Ayan, marami yung kasi iba yung galaw ng tubig. Ayan, ang dami palang isda, kaya pala napakarami nilang nangingisda dito ngayon. So ayan guys, uh, try ulit, try pa natin uh, i-zoom, ano. Ayan oh, iba yung galaw ng tubig oh. So isda nga yan, mga isda, ang dami. Ayan.